Ito na, baid, baid, baid. Yung Montaño pala to eh.
Ha?
Yung Montaño yan.
Di ah. Oo, malaglag, malaglag.
Lahing Labrador to bro.
Oo.
Ikaw. Hmm, cute nitong isa yan. Eh, ano. Kain.
Diyan mo siya pakainin. Pagkatapos niya kain, o kain siya, di ba? Pagkatapos niya kumain, bro, tanggalin mo na agad. Kasi lalanggamin eh. Kawawa naman.
Ayan. Yeah.
Ay, ano, na parang, di, ano, oo, may sugat-sugat.
Sugat? Kaya nga na ano ko nga eh.
Oo.
Gamutin ko kaya ng ano yan.
Alam mo ano lagay mo dyan? Langis lang, bro.
Oo nga no, yung anyog.
Oo. Pero na, marami kayo ano kayo. Gusto mo ano, yung herbal healing ng ano, El Shaddai.
Ito, ito, oo. Kain ka, kain. Kain kayo dalawa.
Ako, patay ng aso mo yan.
Hmm. Kain ka na, kain. Ang pangalan nito, Virus.
Virus. Si Virus.
Si Virus at si Cure. <clears throat> Uy, uy! Ang six.
Nagla?
Laglag ni ano. Kakain din naman siya. Nagawa niya eh, oh.
Salbahe mo rin.
Cure. Takot ikaw, Cure, kay Virus. Oh, yan. Kain kain dalawa, kain.
Ano ba sabon mo?
Doon, sa may pinto doon. Cure. Kain ka, Cure. Cure. Inagawan ka, Cure? Inagawan ka? <laughs>
Ang bait ng aso na yun, ano? Pagdating ko kanina, kaway-kaway kagad buntot niya eh.
Mabait eh. Oo, tingnan mo. Pinabayaan niya lang si, ano, kumain.
Pagdating ko kanina, kaway-kaway kagad buntot niya eh.
Yung dalawang kuting tingnan mo sa baba. <laughs> Hmm.
Tuyo ka na, Kior? Tuyo ka na? Ha? Hmm, buti.
Painitan mo lang siya.
Tuyo ka pa. Wala. Lakas kumain ni ano ah, virus ah.
Kumakain?
Hmm. Nagawa niya nga si Cure eh. Kior, huwag kang bumaba, Kior. Huwag kang bumaba ah. Basa-basa ka pa eh. Kain ka dyan ng dalawa kayo ni virus. Nanginginig pa siya. Oh. May lamig. <coughs> Tutuyo ka na, matutuyo ka na. Mainit eh. <laughs> May dalawang kuting sa baba.
Ha?
<laughs> May dalawang kuting.
<laughs> Nagpapabidyo rin eh.
Oo, tingnan mo. <laughs>
Yung dalawang pusa na yan, may lahing manananggal yan eh. Manananggal sa sampalok.
Lakas kumain ni virus, oh, tingnan mo. Inubos niya yung ano ni Cure ah. <coughs>
Takaw rin ano? Maliit lang pero ang takaw rin.
Hmm? Pinabayaan na lang siya oh.
<laughs> Ayaw na makigulo sa kanya. Buti bro, walang langgam ngayon. Ay ano oh. Papunta na yan dito.
<laughs> Yung dalawa naglalaro sa baba oh. <laughs>
Yung nanay nila saan?
Naghahanap ng pagkain nila. Lagi nagdadala dito ng taga yun eh. Minsan ahas.
Masipag din maghunting yan ano?
Ulo na lang ng ahas.
Kasi nasasarapan sila sa ganun eh. No?
Hmm.
Mas type niya pa yun kainin siguro yung mga ganun, no? Kaysa sa kanin.
Oo.
Ang kapal ng balahibo, tapos panda.
May lahi yan bro.
Budoy! Budoy!
Virus nga to pangalan niya.
Ah, virus.
To secure. Virus in cure. <coughs>
Oh, laglag ka dyan. Galaw ka ng galaw.
Hmm. Hmm, ka malikot.
Oops. Oh, kain na naman si Kiro. Mabait ito si Kiro. Eh. Tingnan mo. Hinintay niya na. Tingnan mo. Kain niya na naman. Pinabayaan niya lang magkain.
Inantay niya lang matapos yung isa.
Oo. Mabait ito eh. Pagbigay oh.
Ah! Talaga naman. Pure. Oh, dyan lang kayong dalawa.
<laughs>
Oh, ano kayo dalawa, tabi kayo. Oh. Oh, di ba? Gusto, di ba? Ang likot lang kasi nito eh.
Oops. Baka mahulog. Tuyo na si Kiro.
Basta pa yung ano niya. Paliguan mo siya bro pagka ano, mai yung tag mainit na mainit yung araw.
Hmm. Kaya nga eh. Kaya nga ngayon, tingnan mo.
Oh.
Mainit.
Ito ang likot eh. Hindi mo alam anong gagawin eh.
<laughs> Ang likot nga nito. Oh, eh.
Oh, nagaga.
<laughs> Nagalit na sa'yo.
Ang ingay mo kasi.
<laughs> Ingay mo eh. Hmm. Ta.
Ah bro, lagyan mo langis yung ano niya, yung dito niya.
Kaya nga, wala pang langis eh. Tulog pa siya, no?
Hindi, gisingin mo.
<laughs> Kape na yan.
Sabi ni Responsive Tragis siya, uh, uh,
Kyor! Baba ka na, Kyor.
uh.
Oops!
Lagyan mo langis yung tiyan niya, pati yung mga sugat-sugat niya.
Kaya nga, lagyan ko yung mamaya.
Ano yan? Hindi mo tinitira ng
Ito, nagtahimik na tong makulit na to.
eh, hingal na eh. Yun yung tinatarget ng ano eh, pulgas. Pulgas.
Oops. Mahulog ka.
Cure, huwag magbaba, Cure. Huwag magbaba. Diyan ka lang, patuyo ka muna dyan. Hmm. <laughs> Cute ng dalawa. <laughs>
Ingay ni Pulgas ah.